Putang ina mo.
Ay, shit. Matulis naman yun dyan.
Natusok ako.
Yan, kuya, ang sakit dyan! No!
Sabi
Ang sakit ng puto.
Nagbablog lang, vlog.
Yung paa mo.
Yan.
Papatama.
So, nandito tayo sa ating lupain. Titingnan natin kung ano yung mga prutas na nakatanim dito. Tara, samahan niyo kami.
Dito kayo sa farm.
Samahan niyo kami dito sa ating lupa.
Magpataya tayo sa gubat. Patatayin natin mga engkanto.
Pag-uwi na, engkanto pala na.
Oo.
Ay, tinangga.
Ito na si Brownie, oh. Brownie! Ano po pala ito? Ito si Brownie. Brownie! Bakit ka nandito, Brownie?
Akala tatagain mo.
Ganyan na nagagawa ng walang trabaho.
Saan tayo? Si Brownie po, nandito si Brownie, oh. Si Brownie yun. Hindi pumasok si Brownie. Ari mo lang.
Ay, nay.
Ito. Ito ba?
Wala, hindi yan pwede. Wala pa naman, ano, bunga.
Ari?
Ala, hindi yan ha.
Ari yung isa, oh. Hindi eh, no? Oh. Hindi ka.
Ganyan lang. Tama mo. Eh. Kalinggit. Ay, anak. Mahal, may gagamba.
Hello guys! Meron nga dito pokpok na hayop. Kami nga pala ay magnanakaw ng labong dito sa labongan ni...
Yeah. Meron? Ay. Ito ba to?
Ano? Yeah.
Pwede yan.
Nakuhan tayo ng isang gabi.
Aray ko.
Yan, yan, mal, yan, yan.
Yan.
Kalahati.
Amoy tae.
Ayun na kasi makikinig sa papang wala.
Yun, meron pa. Meron, meron.
Oh, meron.
Ayun na, baba.
Diyan. Wala ka namang awa sa pagkain kahit pa maliit.
Ay, grabe ka. Gumara kasi kambal. Wala ka namang hindi kinakain.
Yan, bes. Meron din yan, bes.
Meron pa kayo.
Yeah, meron!
Yun, yun.
Ano pa? Ano pa, oh?
Bes, nakakuha nga pala kami sa puno ng gabi ng okra. Ari, oh.
Amoy tae ka? Tae ka na eh! Yan! Nawala ka na eh!
Ari pa, ari pa.
Ay, wala.
Abay, mahal. Ano na yan?
Tara, next.
Panimi!
Ayun!
Utang ina mo!
Ay, shit. Matulis pa naman dyan.
Ba't natusok ako?
Oh, di ba? Yan yung bakal.
Tang inang sakit nun.
Munti ka na rin ako dyan.
Nasaan?
Dugo na. Duga! Makalawang pa yun!
Oh my God. Oh my God.
Kaya mo na, konti lang naman.
Hindi natingin ang Kuya Raffy.
Hindi ko nga din kita.
Hindi ko napansin nga.
Tingnan, buti hindi ako nauna.
Yan, kuya! Ang sakit yan! No! Ang sakit ng putang ina.
Sabi po.
Pasok.
Kitang-kita ko naman.
Sige.
Ang gabi ka na, sugatan ka naman.
Oh! Putang ina.
Ala kami ni Martin!
<laughs>
Nagbablog lang, vlog.
Mahal! Yung paa mo!
Content.
Hindi mo.
Contentan.
Yung dalawa.
Sana ako na lang yung babuhay.
<laughs>
Oh.
Hala! You're so galing!
Pakita mo yung ano, yung natusok. Okay lang, yung buayang dayan, okay lang matusok ang asawa ko basta makakuha ng gabi. Nahayop yan. <laughs>
Yan, best may tae! Diyan,
Magbablog din pala ako, a day in my life as a pabigat na paalamunin sa bahay. Mm.
Pakita mo kay Raffy, sugat mo.
At anong oras na?
Bakit na?
Anong oras na?
Ay!
Shit!
Una kayo. Pakita mo yung okra mo.
Nung nga pala kami ng ano, ng gabi. Tapos ang laman niya is okra.
Ano mo?
Hahaha, fun.
Ah, bakla.
Pero tingnan mo, para yung kasim.
<laughs> Uy, mahal naman kita.
Ang inog ba?
Ang sakit.
Yung sabon nila mabango. Yan, putang ina mo.
Taog nga.
Galit, anuhan mo na betadine agad. Sabon eh!
Taog nga!
Hindi mo na.
Taog!
Aanghap din yan.
Bea mo na!
<laughs> Samahay ako, may aso.
Okay lang kahit kalamansi.
Alaya mo na kagatin ka.
Huwag ka naman, si.
Ano yung magugulo kay Bibe? Bibe, yung ano ng ano, kiss kiss, piga.
Si...
O, Tep.
Yan eh.
Ay, hindi ko, ayoko doon magpatato.
Ano-ano?
Parang ayoko lang.
Kiss-kiss eh. Yan, wala na.
Magkano bayad mo?
1, 2.
Hindi, pigain mo.
Pag ako'y nakakita ng
Wala, hindi ka naman nagpapatama.
Ah! Ah! Aray. Hindi.
Piga mo daw! <laughs>
Hindi, ano?
Ate!
Ah!
May aso dyan, hindi ka dumaan!
Piga.
Aray!
Ay, malunggay tsaka kape. Nagpapagpatigil ng dugo yan. May ginawa sa dati. Hindi, may ano dun, yung...
Pag! Uy, baka may aso naman, baka naman makagat kayo dyan!
Sana dun.
Betadine. Gamot sa sugat.
Baka ikinaugat.
Hindi, taob. O, tama, ano na?
Tigil agad.